Magbe-business ka dun sa talagang expertise mo. Hindi naman nila alam yung legalities, yung permits, yung registration na kailangan nilang i-gather.
Exactly. Mhm. Exactly.
Ang advice ko with each and everyone, yung mga kabayan natin, just pray harder.
Good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat, mga kabayan. Nandito po tayo ngayon sa bagong episode ng Usapang Kabayan. Siyempre, kasama natin isa sa mga eksperto pagdating sa product registration at importing. Walang iba, siyempre, please welcome Miss Cristel Lopez. Ayan ma'am, welcome sa ating episode ng Usapang Kabayan. Kamusta po kayo?
Hi Ace, thank you so much for inviting me. I'm so glad na finally natuloy na rin yung ating plan na podcast.
Mhm.
Sa lahat po ng mga kabayan natin all over the UAE and also in the Middle East and in the Philippines, magandang araw po sa inyong lahat. By the way, I'm Chris po again.
Kaya,
Crisel is raised and born sa Calamba, Laguna. So, tatlo kami magkakapatid, which my sister ko is nurse, I'm a pharmacist, and yung brother ko is Comtech. Bali, sa Calamba, Laguna talaga kami, but my mom have a province sa Bicol, then my father, syempre sa Pangasinan.
how did you end up here sa Dubai? Ano yung reason bakit nag-abroad ka, nag-OF?
Ah, okey. Oh, so masaya yan, masaya yan. Talaga nung elementary days ko, primary age, talagang ang goal ko talaga is to be a lawyer. Talagang human rights talaga yung gusto kong i-pursue.
Mm.
Kaya lang, sabi nga, syempre yung batch kasi namin ng mga batang 90s, andun pa yung parents mo kasi dapat talaga malaki yung factor sa pagde-decide mo kung ano yung kukunin mo kasi nung college degree na gusto mo.
Mm.
So, sister ko was a nurse, sabi ng ate ko, mas maganda kung lahat kami nasa healthcare. That time, nakapasa na ako that time sa UPLB. Sabi ni ate, "Mami, much better kay Crisel since mahilig siyang magbasa, magaling siyang magsaulo, mas maganda sa kanya mag-pharma na lang." Naka-instill sa mind ko, bata pa lang, I want to be a lawyer. First, I want to be a development communication commentator sa air, then magpo-pursue ako ng law. Kaya lang, syempre.
Mm. Commentator sa air, like ganito na, 'di ba?
Yes.
'Di ba? Na ano na, na-achieve mo na yung ano mo, na-achieve mo na yung isang dream mo, 'di ba?
Yes. <laughs> Actually, sobrang happy ako and I was so privileged na na-invite mo ako dito, Ace.
Hmm.
Kaya syempre si ate, sobrang saya din ng puso ko kasi finally, eto nabigyan ng chance na pwede naman pala.
Mm. Mm. Yes, correct.
'Di ba?
Mm. Kahit na ano tayo, na-influence tayo ng magulang natin kung ano man yung gustong course ng nanay natin.
Mhm. Yes, tama.
Sa future, kaya naman natin makamit yung ano natin, yung gusto natin, 'di ba?
<laughs>
Katulad nito.
Especially nowadays. Kasi ang dami na nating means of technology, 'di ba?
Exactly. Mm.
Halos lahat nasa harapan na natin. It's all up to you na lang, katulad mo. Siyempre katulad din ng lahat ng nangangarap na mag-abroad, isa din ako sa mga nangarap. Sabi ko nga sa'yo, bata pa lang ako, mahilig talaga akong nangangarap talaga ako makapunta sa iba't ibang country. Just came up na may family friend kami na may consultancy sa Makati that time. In-invite nila ako. Namili kami ng friends ko.
Mhm.
It's either Australia or UAE. So, si mommy sinuport niya ako, nakapunta ako dito, walang kakilala, visit visa. That time, way back 2007. Naka-experience ako ng iba't ibang jobs. Since I'm a pharma, hindi ko naman kaagad nakuha yung job na gusto ko.
Mhm.
So, in my case, I was so blessed lang that time na hindi ko alam na yung in-applyan ko pala because of my husband, shout out sa husband kong poging-pogi.
Mhm, totoo. Mhm. Shout out.
<laughs> Ayan.
Mhm.
Blessed lang ako kasi talaga in-encourage niya ako na, "Sige na, subukan mo.
Mhm.
Why you give it a try?
Mhm.
Pa-interview ka lang." So, nung nagpa-interview ako, hindi ko alam na yung pinuntahan ko pala is a government office.
Wow.
Sabi nga ng husband ko, "Sige lang, at least you try."
Mhm.
Pero at the end of the day talaga is kapag si God kasi yung gumalaw sa buhay mo, kapag sinabi talaga ng Panginoon Diyos sa'yo na, "Para sa'yo 'to, ibibigay ko sa'yo 'to."
Mhm. Mhm.
Out of 20 na nag-apply, ako lang yung Pilipina.
Mhm.
Dalawa lang kami na shortlisted.
Mhm.
Na-interview ako ng pinaka-director.
Mhm.
Tinanong lang niya ako kung do you know about any toxicology or any ingredients, the mga banned ingredients about our mga personal care and like that.
Mhm. Mhm.
O since siyempre babae ako, bentahe ko na yon.
Ano yung masasabi mo sa label ng isang Filipino na nasa abroad?
Happy ako na ang mga Pilipino is one of the biggest contribution na meron dito sa UAE.
Mm.
Kasi lahat ng malls, lahat ng restaurants, lahat ng hotels, lahat ng retail shop, lahat ng even airport, 'di ba?
Mm. Oo.
Apakadami.
Apakadami, puro Pinoy, 'di ba?
Puro Pilipino, 'di ba?
Oo.
And once na nakakita ka talaga ng Pilipino, airport pa lang nakasmile na 'yan.
Exactly.
So, kahit saan ka talagang magpunta dito sa UAE, napakadami na talagang Pilipino.
Mm. So, ano yung naging mind shifting mo na bakit from being an employee sa loob ng 14 years, nag-shift ka into business owner?
14.
Ano yung kwento doon? Bakit bigla na lang, 'di ba, ang ganda ng trabaho tapos biglang shift ka ng ano, ng business?
Oo, oo.
Ano yung kwento doon?
Kasi since ako kasi is nasa registration and permits, Meron akong opportunity to meet all of the clients. So halos lahat ng handle namin sa department, especially in my section, is nakakaharap ko talaga lahat ng mga may-ari ng company, lahat ng CEO, lahat ng founder, lahat ng mga top executive management. Nami-meet ko talaga sila from all types ng level ng positioning na sila yung nagre-represent ng different companies. Sobrang naa-amaze ako kapag nakakakita ako ng mga bata na mga negosyante. Tapos sobrang napaproud ako kapag may mga lumalapit o pumupunta sa opisina na mga Pilipino.
Mhm.
Sabi ko, "Uy, ang galing." So, laging masaya yung puso ko, lagi akong excited sa work. Why? Kasi makakakilala na naman ako ng mga bagong negosyante, bagong CEO.
Mm.
Tapos syempre, knowing me on my personality, na sobrang friendly ko, sobrang daldal ko, at talagang hindi ako nahihiyang magtanong.
Mm. Mm.
Kapag may bago akong client, kasi it will take time sa system for me to finalize everything kasi I need to review yung technicalities and everything.
Mm. Mhm.
So, uupo talaga sila sa harapan ko. Doon ako nabibigyan ng chance na ma-interview sila.
Mhm.
Anong nationality, anong company, anong services, what kind of product.
Mm.
So, doon ako unti-unti nagkakaroon ng idea na, ay, pwede pala.
Mm.
So, I take my chance na patagalin yung experiences ko for the past 14 years.
Mhm.
Nag-create ako ng magandang connection with all my clients, good relationship with them, professional relationship with them.
Mhm.
Lahat ng other government authorities na meron sa paligid namin, kumilala talaga ako ng bawat tao na may posisyon doon para if I have a chance later on at the back of my mind, gusto ko din.
Mhm. Mm.
Why not? Baka naman pwede kong subukan. Pero si hubby kasi, since nag-COVID nga, nagtanggalan sa kanila eh.
Mm.
So nung nagtanggalan yung company ni husband, doon yung sinabi niya na sabi niya sa akin na ayoko na mag-empleyado, baka naman pwedeng ano na lang, mag-try na lang tayo ng other concept.
Doon na pumasok yung business.
At the age of 40, siya, at the age of 40-ish niya, kailangan magkaroon na kami ng startup.
Mhm.
Kahit maliit lang.
Mm. Mm.
Not necessarily naman kailangan ng malaki or malaking puhunan.
Mhm.
Yung wake-up call ko, yung namatay yung best friend ko nung COVID. She was the same age as me, married na din, negosyante. Siyempre, ang galing nung maghawak ng business. Lagi ko din talagang kausap yon. Tuwing uuwi ako, magbabakasyon kami, lagi siya yung kasama ko.
Mhm.
Pag, alam mo na, di ba, syempre pag uwi ka ng Pilipinas, imi-meet mo yung mga closest friends mo, relatives mo.
Mm.
Apat kasi kami, elementary friends.
Ako, si Karen, si Hasmin, at saka si Annalisa.
Baka yung mga friends mo nanonood, batiin mo.
Hi guys, <laughs> shout out. Si Anna nasa New Jersey ngayon, si Karen, she was teaching.
Mm.
Tapos yun nga, yung BFF ko, si Kambal, si Hasmin, she passed away nung COVID.
COVID.
So, na-realize ko, nung panahon kasi na nagkaroon ng COVID, na-twist kasi yung mindset ng majority of all of the people around the world.
Mm. Mm.
So parang that time, nung nagka-COVID, parang hindi na importante gaano ka kayaman, gaano kadami yung ipon mo sa bangko, gaano kaganda ang bahay mo, or ilan ang sasakyan ang meron ka.
Mm. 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 Mm.
Kasi that time, ang usapan that time, yung pasayahan. Ang tagal din namin nag-decide kung ano din talaga yung gagawin namin.
Mm.
Pero sabi nga ng mga maraming business mentor, magbi-business ka dun sa talagang expertise mo o forte mo.
Mhm. Ano yung unang business na sinubukan niyo? Yung e-commerce?
E-commerce. Oo, may partner kami.
Mhm.
May partner kami, kaya lang unfortunately, yung timings niya at saka timings namin, medyo nahirapan kami.
Mhm, hindi nag-jibe yung ano niyo, yung schedule.
Yes, yung schedule. Tapos 'pag nagkikita kami, wala kami masyadong natatapos kasi lagi kami nagba-bonding.
Puro lang kwentuhan.
<laughs> Puro lang kwentuhan.
Why CML pala? Saan galing yung CML?
Okey, oo, CML is like abbreviation ng both names namin, Crisel and Mark Lopez.
Mhm, mhm.
Kaya CML.
Hmm, okey.
International, why? Because lahat naman ng negosyante nangangarap tayong mag-expand internationally.
Exactly.
Pina-feng shui ko pa yun. <laughs> Sorry.
<laughs> Bakit?
No, honestly.
Ano sabi ng Feng Shui?
Hindi, kasi ang mga Chinese, if you will see, 'di ba ang mga Chinese talaga, they're very keen kasi medyo may pagka-half Chinese kasi ako eh.
Mm.
One part of my father's side is Chinese, then Filipino, yun.
Mhm. Kaya pala ang dami mong ano, yung mga porselas, 'di ba?
<laughs> No, this one is my ano lang 'to, not lucky charm, ano ko lang, yeah, mga accessories ko lang on my everyday.
Yun yung mga ano yan, lucky charm. Ay hindi, anong mga tawag diyan? Borloloy. Ah, okey. Hindi may pero yung mga nakakilala kong mga business owners, ang dami nilang ganyan, eh. Before nagsuot din ako, nangati lang ako, eh. <laughs> Kaya mm.
<laughs> Etong mga gemstone ko, it depends on my mood. Like, yung outfit ko for today because of our podcast, oh, ito yung feel kong isuot.
Hmm. Mhm.
So, pearl ang napili ko for today podcast because this is our first podcast.
Hmm, okey.
So, memorable to para kay ate, syempre.
Mhm. Wow, mm.
I was so happy to be here.
Ano yung ano, ino-offer na services or ano ba, anong meron sa CML?
General trading, which is dropshipping. Second one is events managing and organizing.
Mhm. Mhm.
Then the third one is project consultancy. Kami naman, if you have any corporate gathering, mga product launching, exhibition, then kailangan nyo ng events coordinator, kailangan nyo ng mga artists, performers, we're handling talaga.
Mhm. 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 Mhm.
Meron kaming mga live bands, acoustics, dancers, magician, balloon decorators, you name it, basta kailangan ng events managing.
Mhm. Mhm.
So the last one is, ayun yung consultancy.
So yun the last one, okey. Okey.
Sa consultancy naman, Honestly talaga is, nagpahinga talaga kami. Kasi nga, me and my husband were both compliance officer. Means, si hubby, ang handle naman niya mga sports nutrition products that time. 6 years siya doon sa old company niya. Then, halos ang handle niya is mga sports nutrition, mga amino acid, BCAA, lahat lahat ng mga for athletes, for gym, yung mga gym buff, yung mga ganyan. Yun ang lahat ng hinandle niya na product registration. Ako naman, as a general, lahat ng consumable item. So, sabi ko, why not mag-open up tayo ng, isama natin sa business activity natin yung consultancy kasi hindi lahat ng, especially our kababayan out there, especially yung mga gustong mag-put up ng mga own companies, hindi naman nila alam yung legalities, yung permits, yung registration na kailangan nilang i-gather bago nila maipasok dito yung mga products nila.
Yung mga products exported coming from different countries.
Yes, exported from different countries. Tama.
So ito, makinig kayo guys ha. Ito yung service na talagang mapapakinabangan nyo. Especially kapag gusto nyo mag-start ng business. When it comes to importing, di ba? So, kung may plano po kayo na mag-import ng products coming from the Philippines or hindi lang naman sa Pilipinas, kahit sa ibang bansa, right? Like, kahit anong bansa yan.
Yes, kahit anong country, yes.
Pag may plano po kayong i-import yung products na yan, nandito po yung CML. Sila po yung tutulong sa inyo para ma-distribute po yung products na yan dito sa market ng UAE.
Nang legal at hassle-free.
Yes. Kasi hindi naman po pwedeng basta-basta ka lang magbebenta, magdi-distribute ng products mo dito sa UAE, di ba?
Yes, tama. Correct.
Kasi kailangan mo ding i-secure. Kasi may, ang alam ko sa process na, I have a little information about that. Na kapag po nagbenta po tayo dito, hindi po basta-basta na bebenta mo siya. Kasi mamaya niyan, yung mga products na binibenta nyo, merong mga content na illegal dito sa UAE.
Yes, correct. Tama ka dyan.
Di ba? So, yun yung expertise nila Ma'am Chris, no, nung CML.
You're right. <chuckles> Yes.
'Di ba? So, if you're looking for any consultancy na kababayan din na gusto nyong ma-explain yung ganitong setup ng company.
Yes, tamang procedure.
Tamang procedures, paano yung pag-product register, paano yung pag-import, anong mga dapat gawin, anong mga papel ang dapat i-secure.
Yes, everything. Yes.
Pwede niyong lapitan to si Ma'am Chris or yung CML natin.
Yes.
Anong message mo sa mga Pilipino na ganun nga, na gusto mag-import ng products or if they're planning to import from like South Korea? Kasi yun yung palagi kong naririnig eh. Gusto ko mag-import from South Korea kasi yung mga products daw doon nakakaganda, magmumukha kayong South Korean eh.
Ah, oo. Or from South Korea, yeah.
Di ba? Tapos yung iba naman from Thailand and some other countries like syempre Pilipinas din, di ba?
<laughs> Oo.
And kami, ako din personally, we're importing from China.
Ang message ko, much better talaga to know first yung mga legalities.
Message mo?
So kung medyo hindi naman kayo well-versed pagdating sa ganun or wala kayong oras, andito naman kami.
Ano yung magiging, sa tingin niyo, ano yung magiging contribution niyo sa community ng mga kababayan natin dito? Ano yung parang, paano kami magbe-benefit as a OFW?
Ako yung para sa akin, since the time na nagpunta talaga ako dito sa UAE, my advocacy is to push talaga Pilipino to be the best version of themselves. Siguro para sa akin, kahit naman kasi nung nasa posisyon ako, kapag Pilipino talaga yung lumalapit sa akin, tumutulong talaga ako eh. Sinusuportahan ko talaga sila kasi naniniwala ako na kahit nag start up pa lang yung company, may reason kung ba't ko sila na-meet, para ma-encourage ko sila, ma-sharean ko sila ng mga technicalities na hindi nila alam, para mas makakatulong pa dun sa negosyo nila.
Mm.
Ang pwede ko sigurong maibigay sa community is yung authentic values at saka yung meaningful contribution na hindi ka lang nagninegosyo para sa sarili mo.
Mm.
Kasi sabi nga natin, lagi ko ding napapanood dun sa mga mentors na lagi kong nababasa, napapanood sa mga YouTube, sa mga podcast.
Mm.
Pag pala magninegosyo ka, ano dapat yung main purpose mo? Bakit mo kailangang magnegosyo? Ito ba is dahil lang ang lahat ng barkada mo negosyante?
Mhm.
Na-push ka lang, napilitan ka lang, gusto mo lang sumabay?
Mhm.
Second, it's either meron kang gustong patunayan sa sarili mo, which is hindi naman dapat. Third thing is, nagninegosyo ka lang ba just to earn money? Pero para sa aming mag-asawa, parang ang sarap kasing mapakinggan sa mga kapwa nating Pilipino, the reason why they want to do business, of course, is for their family. Yung security and stability ng family. But on the second thought, ano yung purpose? Ano yung pwedeng mong mai-contribute sa community, mag-pay back tayo sa community, yung social responsibility mo para makapag-encourage din tayo ng maraming OFW na hindi lang OFW yung pwede mong bagsakan, that you have an option.
Exactly.
You have a choice.
Mm. Mm.
OFW ka, binigyan ka na ni God ng blessing. To have this good position, to have this earning, it's all up to you. Mag-save ka, tanungin mo sa puso mo, ano yung talagang negosyong gustong-gusto mo? Alisin mo muna yung doubt and fear kasi if you believe God is with you all the time, if you really believe that God is with in your heart, kahit anong mangyari, bibigyan ka niya ng provision eh.
Mm.
Susuportahan ka talaga niya, yung desire ng puso mo, yung isipan mo, basta ide-declare mo lang palagi sa prayers na gusto mo to, God will help you out. Same thing as what happened to us. Ang tagal nga ng journey namin eh.
Mm.
Kaya lang ngayon talaga, sobrang thankful ako, grateful ako kay God kasi it's not Because yung gaano ka-igsi or gaano katagal ka nang nagnenegosyo, it's not yung susukatin dahil successful ka na, kailangan magmadali ka kasi may hinahabol kang timeline or no.
Mm.
Para sa amin, yung success journey namin sa pagiging entrepreneur, yung learning. Yung learning curve.
Mm, mm.
Kasi madami ka naman talagang matututunan 'pag negosyante ka, Ace, for your personal point of view na mas nauna ka sa amin for your business, 'di ba?
Exactly, mm. Oo. Mm. Mm.
Hindi naman kaagad magte-take off.
Exactly, oo. The best teacher nga diyan yung experience.
Yes.
Oo, matututo po kayo sa kasi wala naman nagtuturo ng ano, eh, yung paano magnegosyo.
Yes.
Etong ano, katulad na nina Ma'am Chris, sila yung isa sa mga essentials para maging successful kayo sa pagbi-business. Kasi yung pagbi-business nga, sabi ko nga kanina, wala po diyan magtuturo sa inyo. Para po mag-success po kayo, kailangan din po ninyo ng tulong ng mga ibang tao para maturuan po kayo, mai-guide po kayo doon sa business na gusto ninyo.
Yes, tama. Ang advice ko with each and everyone, yung mga kabayan natin, just pray harder. Deep relationship with God kasi siya lang talaga yung makakapag-guide po sa bawat isa kung ano po yung nakakabuti para sa atin. Siya lang po talaga. Only God knows the best kung ano po yung para sa inyo and He will give you the rest. Right people, right ideas, right abundance mindset. Si God lang po, kaya lagi po tayo magpasalamat at manalangin. We can share naman din talaga yung values ng hanggang sa makapag-create ka ng group of community mo, na organizations mo na puro positive lang din, tapos lahat masaya lang, tutulong-tulong para lahat umasenso.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Tapos ano eh, ako talaga, ang ako talaga pangarap ko, my dream is ma-break natin yung pattern ng crab mentality.
Yes, oo.
Sobrang dun talaga basag ang lahat ng diskarte ng Pilipino eh.
Exactly, yun.
Yung crab mentality kasi, isa yan sa nakakapagpabagsak sa bawat isa.
Mm.
Why don't you guys much better to help each other, to make a collaboration partnership, magtulungan tayo.
Mm.
Ang sarap na lahat ng Pilipinong kaharap mo, lahat tayo asensado, kasi lahat tayo nagtutulungan.
Mm. Exactly.
It's not because nagpapataasan tayo, no. Gaano kasarap sa pakiramdam na lahat ng mga Pilipino dito, ng mga negosyante, nagtutulungan, nagsusuportahan.
Mm,
At nakakalungkot kasi yung Filipino toxic culture na pag may abundance mindset ka kasi talaga is, ito honestly, by experience talaga, hindi ka kasi, ang dami naming circle of friends na Nag-take off, mas nauna sa aming nagnegosyo, mga common friends na kakilala at nakasama din talaga namin, na talagang super rich, rich.
Mm.
Pero hindi kami dumating sa point mag-asawa na nainggit kami. You know why? Because we believe that our time will come. Kaya nga napaka-importante ng abundance mindset. Kasi kapag nilagay mo sa puso mo, sa isipan mo, that God promised you Jeremiah 29:11. Alam mo yung Jeremiah 29:11? Di ba sabi niya, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plan to give you hope and a future." So kung yung verse na yon na pinanghahawakan mo sa puso mo, wala kang kailangang i-worry. Kasi si God na ang gagawa lahat, everything for you. The same God that give you the business idea will be the same God that will give you the opportunity and the clients.
Wow.
Diba?
Napakaganda ng wisdom, di ba?
<laughs> Yun talaga yun.
<laughs>
Yun lang talaga. Dapat abundance mindset lang. Darating ang oras mo, huwag kang mainip. Kasi sabi nga natin, patient is a virtue.
Yes.
O, diba?
Okay. So, yun.
Yun na. <laughs> Okay na.
So, yun. Thank you so much sa mga nanood, sa mga nagstay.
Yes. Oo.
And again, thank you kay Ate Chris and sa CML.
Yes po.
And abangan nyo yung susunod nating segment or episode ng podcast natin dito sa Usapang Kabayan.
Yes, yan.
And I hope to see you guys again. Yun lang. Happy selling mga kabayan.
Yes. Thank you so much.
Bye! Thank you!
God bless.
Bye-bye.